Entertainment.
Okay guys, maglalagay tayo ng voltmeter dito sa Toyota Big Body GLI. Ito, dalawang wire lang to. Positive, negative lang. Mas maganda dito, itap natin sa ACC wire. Para kapag inon mo yung susian, dun pa lang gagana yung ating voltmeter. Ito, dito tayo kukuha sa kanyang ignition switch. Ito, yung ACC. Doon tayo magtatap ng wire sa kanyang voltmeter. Oh, boss. Paki-on me pin, boss. Yung susi. Yan. Yun. Pag naka-on, ayun. Off me. Yun. Pag naka-off, mamamatay na. Pero pag in-on mo yung susian, sige. Yun, gagana na yung voltmeter natin. Okay. On mo na, ay, off mo na. Okay. Tapos yung isa, yung isang kamay niya, yung isang wire ng ating voltmeter, ilalagay na lang natin to sa body ground, guys, para mas maganda. Okay, ganun lang kasimple yan. Okay guys, ayan, dito natin linagay yung ating voltmeter. Ayan, dito natin siya pinadaan yung wire niya, guys. Yung ground na ito, dito ko na lang inipit yung ground. Naka-body ground na siya dito sa kanyang metal parts yan, guys. Tapos, yung ACC, ayun. Yung isang kamay ng ating voltmeter, dito ko siya tinap dito sa kanyang ACC. Ignition. Ito, ayun. Okay.
Sige, boss.
Ito yung isa. Ground naman to. Okay, bali yan. Kapag i-anuin ko, yan, ayun na. Pag naka-on. Okay, pag i-off ko na, yun, mamamatay din. Okay, guys. Okay, guys, ayan, nakabalot na siya ng electrical tape, guys. Okay. Okay, guys, hanggang dito na lamang, guys. Ayan, tapos na po tayo. Ayan, 1.4. Okay, hanggang dito na lamang, guys. Start natin. Ayan, okay, yan. 13.7, 13.9. Okay na, guys. Okay, hanggang dito na lamang.
Pero siya pang 14. Ali mo na yung papadang, boss, eh.
Okay.
Uling i-marcha kunyari ka.
Oh, wow, wow.